Ating balikan ang kaso noong 2003. Ito ay ikinagulat sa buong Brazil at malawakang iniulat ng internasyonal na media. Daan-daang mga tagapagpatupad ng batas at mga boluntaryong naghanap sa magkasintahan na nawawala sa gubat ng lalawigan ng Embu-Guaçu. Umaasa silang makita silang buhay, ngunit sa kasamaang palad, ang mga pag-asa na iyon at ang huling mga araw ng mga kabataan ay naging isang tunay na bangungot. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video, si Liana B. Friedenbach ay ipinanganak sa Sao Paulo noong May, taong 1987. Si Liana ay panganay at dalawa silang magkapatid. Lumaki siya sa isang medyo kilalang at mayamang pamilya. Ang ama niya ay si Henry Friedenbach, ay isang matagumpay na abogado at isang napakarespetadong tao sa lungsod. Samantala, si Felipe Silva Caff ay ipinanganak din sa Sao Paulo, kung saan siya ipinanganak noong July, taong 1984. Ngunit ito ay pinalaki sa isang medyo mahirap at malaking pamilya. Mula sa kanyang kabataan na sanay na magtrabaho sa murang edad, sinubukan na maghanap buhay para sa kanyang sarili na independent at tulungan ang kanyang pamilya. Nagkakilala sina Liana at Felipe bilang mga mag-aaral. Mayroong namuong isang pagkakaibigan na naging nagkasundo sila sa lahat ng bagay, at dahil doon na in love sila sa isa't isa. Ngunit kailangan nilang itago ang kanilang relasyon dahil sila ay nag-aaral at komplikado ang kanilang mga pamilya. Nararapat na banggitin na relihiyosong mga tao ang mga magulang ni Liana. Pinalaki nila ang kanilang anak sa matinding disiplina. Nag-attend siya ng Sunday school mula sa murang edad at regular na pumupunta sa simbahan. Ang ina niya ay tutol sa kanyang pakikipagrelasyon sa murang edad. Bukod dito, ang kawalan ng pantay-pantay na lipunan ay naglaro rin ng malaking papel sa bagay na ito, sapagkat ang dalaga ay mula sa isang mayaman na pamilya, at ang kanyang pinili ay mahirap lamang na si Felipe, kaya alam nila paghihiwalayin sila ng mga magulang nila kapag nalaman na may relasyon sila, kaya minabuti na itago na lamang nila ang kanilang relasyon. Lihim na nagkikita sila sa mga oras na may libre silang oras, sa iba't ibang lugar kung saan walang nakakakita sa kanila, upang makapaglaan ng kahit kaunting oras na magkasama. Samantala, noong summer ng 2003, nagpasya ang magkasintahan na lumayo sa lahat ng tao sa loob ng isang sandali, sumama sa isang hiking sa isang malayong liblib na lugar upang magkasama sa loob ng isang sandali. Maingat silang naghanda para sa paglalakbay, na dapat sana'y isang nakakaaliw na pakikipagsapalaran para sa kanila. At higit sa lahat, Nag-isip si Felipe kung ano ang maaaring ipaliwanag na alibay sa kanilang pag-alis at hindi magdudulot ng pagdududa ang kanyang magulang. Sinabi ni Felipe sa kanyang mga magulang na siya at ang kanyang mga kaibigan ay pupunta sa isang camping trip. Sa kabilang banda, hindi maisip ni Liana ang sabihin kung paano siya papayagan na siya ay pupunta sa isang camping trip na kasama ang mga lalaki mula sa simbahan. Sigurado siyang gagana ang palusot na ito at papayagan siyang umalis ng kanyang mga magulang. Na walang tanong, ang mga pamilya ni Liana at Felipe ay pumayag sa mga alibay ng magkasintahan at ang kanilang mga anak na patungo sa kanilang kamatayan nang walang alalahanin ang anumang bagay. Lubhang masaya si Liana at Felipe. Alam nila na mag-enjoy sila sa camping ng magkasama sa loob ng isang buong linggo nang walang takot sa mga hadlang at pagbatikos mula sa kanilang mga magulang. Gayunpaman, nagpasya ang magkasintahan na pumunta sa isang magandang lalawigan na tinatawag na Embu-Guaçu. Dinala nila ang isang tent, mga sleeping bag, ilang personal na gamit, at isang maliit na imbakan ng mga kagamitan. Ngunit halos walang pera ang magkasintahan, at ito ay nagdulot ng ilang mga paghihirap. Bilang mga mag-aaral, may karapatan silang libreng pampublikong transportasyon, kaya't nauna nang inisip ang kanilang ruta at binilang ang kanilang mga paglalakbay upang makarating sa kanilang destinasyon sa pamamagitan ng bus. Gayunpaman, sa umaga ng October 31, nagkita ang magkasintahan sa pinagkasunduang lugar, na walang sinuman na nakakakilala sa kanila na makakakita sa kanila na magkasama. Sumakay sila sa unang bus, at pagkatapos na marating ang ibang lungsod sa huling bahagi ng gabi, doon sila natulog mismo sa istasyon ng bus. Pagkatapos ay dalawa pang sasakyan ang nagdala sa kanila sa kanilang piniling lokasyon. Mula doon, kailangan nilang maglakad ng ilang kilometro patungo sa isang liblib na lugar, nakatago sa kakahuyan, kung saan plano nilang mag-camp at magkasama ng ilang araw. Ang araw ay mainit at maaraw, at ang magkasintahan kahit pagod sa mahabang biyahe, ay masaya, nagbibiruan, nagtatawanan, at nagpaplano para sa kanilang munting bakasyon. Nang marating nila ang lugar na nakatatak sa mapa, nagsimula silang magtayo ng kanilang maliit, ngunit maaliwalas at kampante sila, nang hindi inaasahang may mga bisita. Nang maglakad sina Liana at Felipe patungo sa isang malayong at liblib na lugar, hindi nila inisip na sa mga lugar na iyon ay naghihirap ang mga tao, kung saan lumalaganap ang krimen, kaya't hindi napansin ang pagdating ng mga mababait na kabataang may malalaking backpack at bag. Sa kanilang paglalakad sa kakahuyan, patungo sa napabayaang taniman kung saan sila nagplano na manatili, napansin sila ng mga lokal na tulisan na naghuhuli ng isda malapit sa isang laawa. Silang dalawa ay sina Paulo Cesar da Silva Marquez, kilala bilang Pernambuco, at Roberto Alves Cardoso, na kilala bilang Champino. Ang huli ay 16 na taong gulang lamang, pero siya na ang leader ng gang na kanyang binuo.
Interesado ang mga tulisan sa mga dayuhan, lalo na sa isang magandang dalaga. Bukod dito, nagpasya silang sa mga backpack at bag ng dalawa ay mayroong maiipon at maaari nilang pagnakawan. Nagtipon ng mga tulisan at sinimulan nilang bantayan at magmasid sa magkasintahan, nagtatago sa mga palumpong. Itinayo ng mga magkasintahan ang kanilang tent, nagmerienda, at saka nagsimulang gandahan ang lugar ng kanilang pagpapark. Ang mga tulisan ay naghihintay sa kanilang ambush hanggang sa sila'y tiyak na walang ibang kasama sa magkasintahan at wala silang daladalang armas. Pagkatapos, sinuguradong ang pag-atak na sina Pernambuco at Champino kay Liana at Felipe, na nagbabanta sa kanila, at sila ay natatakot, hindi man lamang nagtangkang tumakas o lumaban laban sa mga hindi kilalang mga salarin. Matapos saliksikin ang lahat ng mga bag at backpack, walang natagpuang kahit ano na maaaring mapakinabangan sa kanila ang mga kriminal. Saka napagpasyahan ng mga tulisan na maaari nilang hingin ang pantubos para sa binata at dalaga mula sa kanilang mga kamag-anak. Agad na kinumpirma ni Liana, na takot na takot, na siya ay mula sa mayaman na pamilya at ang kanyang ama ay magbibigay sa kanila ng kahit anong halaga ng pera na hinihingi nila. Natutuwa ang mga kriminal sa pagkakataong ito. Ngunit dahil walang karanasan sa ganitong mga kaso, hindi nila alam kung paano organisahin ang lahat upang manatili sila sa pera at malaya sa huli. Habang ang plano ay nagmumurang kamatis at sinisikap ng mga tulisan na alamin kung sino ang kanilang hawak at magkano ang maaari nilang hilingin para sa buhay ng mga ito, nagpasya silang itago ang mga bihag upang hindi sila makatakas. Sa simula, dinala sila sa isang lumang gusali malapit sa mismong taniman kung saan nagtatambay ang mga lalaking binata, ngunit walang mga bintana o pinto. Mabilis na napagpasyahan na dalhin ang magkasintahan sa tahanan ng isa sa mga miyembro ng gang. Doon si Felipe ay tinali at malupit na sinaktan upang hindi siya makatakas at hindi siya makapalag. Sa parehong gabi, nagpalitan ang lahat ng miyembro ng gang sa pag-abuso sa dalaga at pagsasamantala sa walang kalaban-labang si Liana, na sa huli ay nabaliw na dahil paulit-ulit at pinagsawahan ng mga tulisan. Hindi malaman ng mga kriminal kung paano hihilingin at kukunin ang pantubos, kaya't nagdesisyon silang simpleng patayin ang mga bihag at itago ang kanilang mga katawan kung saan man sa kakahuyan upang hindi na sila mahanap. Matapos ang pagpahirap sa binata, kinabukasan ay dinala sila sa isang liblib na lugar sa kakahuyan. Ang halos patay na si Felipe ang nagdala sa kanila sa malalim sa kagubatan kung saan binaril at saka bumalik ang tulisan ng mag-isa. Nalaman ni Liana kung ano ang nangyari at na ang kanyang minamahal ay patay na. Bagamat sinubukan ng mga kidnapper na sabihin sa kanya na pinalaya nila ang binata, May iba pang balak ang mga ganid na ito para sa magandang dalagang si Liana. Nais ng mga salarin na panatilihin siya bilang isang laruan hanggang sa magsawa sila sa kanya. Lalo na't wala pang nagsisimulang maghanap sa mga nawawalang magkasintahan sa panahong iyon. Ilang araw matapos umalis ng kanyang anak na babae, natuklasan ng mga magulang niya na wala palang field trip kasama ang mga lalaki mula sa simbahan. At hindi rin alam ng mga kaibigan ni Liana kung saan siya pumunta. Naghinala ang pamilya ni Liana na tumakas ang kanilang anak na babae kasama ang kanyang nobyo kaya agad nilang kinontak ang mga magulang nito upang malaman kung saan maaaring naroroon ang kanilang mga anak. Pero sigurado ang pamilya ni Felipe na kasama ng kanilang anak ang mga kaibigan niya sa isang camping trip kaya wala silang magagawa para matulungan na hanapin ang magkasintahan. Nalilito ang sitwasyon dahil hindi nagparamdam ang dalawang magkasintahan ng ilang araw at naka-off ang kanilang mga telepono. Dahil sa koneksyon at pera ni Henry, nagawa niyang mobilisasyon ang lahat ng mga pulis sa lungsod. Sa paunti-unti at hakbang-hakbang, nagawa nilang marekonstruct ang ruta na tinahak ng mga kabataang tumakas mula sa kanilang tahanan sa pamamagitan ng panlilinlang. Mabilis na naabot ng pulisya ang Embu-Guaçu, kung saan bumaba ang magkasintahan mula sa kanilang huling bus, at ang kanilang daan ay dumaan sa isang liblib na kagubatan. Doon rin huling naka-online ang kanilang mga telepono. Nag-umpisa ang isang malawakang paghahanap, kabilang ang mga pulis, mga volunteer, at mga taong nag-aalala nang malaman ang insidente na nagpasyang tumulong. Sumali rin sa operasyon ang isang malaking lokal na negosyante na naglaan ng kanyang personal na helicopter upang maghanap mula sa himpapawid at nagkalat ng mga pamphlet na may mga larawan ng mga nawawalang kabataan. Gayunpaman, mabilis na natagpuan ang kanilang kargamento at nakakatakot ang hitsura nito, kahit walang mga palatandaan ng dugo at labanan. Malinaw na may nangyaring kahindik-hindik sa lugar. Ang mga personal na gamit ng magkasintahan ay pinagkalat na parang walang pakialam. Binuksan ng kutsilyo ang tolda mula taas hanggang ibaba, at nakakalat ang cellphone ng lalaki. Habang sinusuri ang bawat kilometro, mabilis na natuklasan ng mga otoridad ang wala ng buhay na katawan ni Felipe. Ang lalaking nakatali ay binaril sa likod ng ulo na halos malapitan, kaya walang pag-asa na maligtas siya. Naging malinaw na ang posibilidad na tsansa na buhay pa si Liana ay napakaliit. Ngunit ang pag-asa ay hindi nawawala sa magulang ni Liana. Sinama ni Henry Friedenbach ang mga mamamahayag sa paghahanap upang tiyakin na malawakang naiulat ito sa media at malaman ito ng maraming tao. Ipinahayag ang isang impresibong gantimpala para sa anumang impormasyon tungkol sa kinaroroonan ni Liana. Ngunit hindi ito nakatulong sa kaso sa paghahanap kay Liana. Matapos na matanggalan ng buhay si Felipe, samantala, dinala ng mga kriminal si Liana pabalik sa bahay kung saan una nilang pinanatili silang dalawa. Sa panahon na iyon, Nagkaroon na ng mga kasama ang mga tulisan na sina Antonio Gatano da Silva at Agnaldo Pires. Ipinagmalaki ni Champino sa kanila na pag-aari niya si Liana at maaari niyang gawin ang anumang gusto niya dito. Sinabi niya na ang lahat ng may gustong tikman si Liana ay kanyang tutuparin ang kanilang pinakamalaswang pantasya kay Liana. At agad itong tinanggap ng mga ibang tulisan. Isang araw pagkatapos, nang malaman ang malawakang operasyon ng paghahanap, nagdesisyon ang mga kriminal na baguhin ang kanilang lokasyon at inilipat ang biktima sa bahay ni Anthony Matias de Barros, isa pang kasapi ng bandido. Sa gabi ng parehong araw, nagpunta sila sa isang mangingisda, kasama si Liana. Pinahiram ni Champino ng kanyang jacket si Liana dahil malamig sa labas, at nagpasyang ipakita ang pangangalaga sa paraang iyon. Sa gabi, pumunta sa parehong lugar ang kuya ni Champino, na hindi niya sinabi tungkol sa kanyang mga gawain. Sinabi ni Champino sa kanyang kuya na si Liana ay ang kanyang minamahal. Ngunit agad itong nakilala ng kuya ni Champino na si Liana ay ang hinahanap na babae. Sinabi ng kuya ni Champino na patayin na niya si Liana bago pa mahanap at sinabi na aktibong hinahanap ang kanyang bihag. At literal na sinusundan sila ng pulisya. Sinunod ni Champino ang sinabi ng kanyang kuya. Nagpasya siyang kailangang agad na mapatay si Liana at pagkatapos ay tumakas sila at magtago. Dinala ng mga tulisan ang biktimang si Liana sa gubat, kung saan siya ay malupit na pinatay gamit ang isang kutsilyo at saka pinalo ang kanyang ulo gamit ang isang bato upang siguraduhin na siya ay patay na. Ang bangkay ni Liana ay natagpuan lamang pagkatapos ng 5 araw mula sa massacre. Siya ay karumal-dumal na pinatay. Si Liana ay nakasuot ng jacket nang siya ay pinaslang, na naging isa sa mga pangunahing ebidensya. Ang mga kriminal ay napakalupit, siniseryoso, at walang puso. Ngunit sa parehong pagkakataon hindi nila sinubukang tumakas o magtago. Hindi nila pinansin ang mga pisikal na ebidensya. At sa parehong pagkakataon ay naniniwala sila na hindi sila kailanman mahahanap. Ang mga tulisan ito ay napakalakas ang tiwala sa kanilang sarili na nakatulong sa pulisya na madaling makilala sila at hulihin ang lahat ng mga miyembro ng gang. Si Champino, iniwan ang kanyang jacket sa katawan ng biktima, na may mga marka ng kanyang paawis. Bukod dito, dinala niya ang sandata ng pagpatay sa kanyang bahay, hinugasan ito, at itinago ito sa hardin habang sinubukan niyang hugasan ang mga damit na may mga bakas ng dugo ng pinatay na babae upang magpatuloy na isuot ang mga ito. Ayon sa mga resulta ng DNA analysis, na-identify ang mga miyembro ng gang na nagkasala ng karahasan kay Liana. Halos sabay-sabay na nahuli ang lahat ng mga miyembro ng gang. Ang pinuno ng gang hindi lamang ito itinanggi, ngunit agad na nagsimulang magpatotoo. Ipinagmalaki pa niya ang nagkidnap, nag-abuso, at pagkatapos ay pumatay sa mga biktima.
Detalyado niyang inilarawan ang lahat ng nangyari kay Liana sa mga huling araw ng kanyang buhay. Matapos ang isang mahabang paglilitis, halos lahat ng adult members ng Crime Gang ay tumanggap ng parusa. Si Pernambuco ay hinatulan ng habang buhay na pagkabilanggo para sa pagpatay kay Felipe. Si Antonio Gatano de Silva, pati na rin si Agnaldo Pires, ay tumanggap din ng habang buhay na parusa. Ngunit si Anthony Matias de Barros ay hinatulan lamang ng 6 na taon sa bilangguan dahil hindi niya mismong pinahirapan ang biktima. Ngunit nagbigay ang grupo ng gang ng kanyang bahay kung saan ito naganap. Gayunpaman, sa pinuno ng gang at sa pinakamalupit na miyembro ng gang, hindi gaanong madali ang lahat. Sa panahon ng kanyang mga krimen, siya mismo ay halos 16 years old lamang. Dahil dito, ang lalaki ay ipinadala sa isang espesyalisadong bilangguan para sa mga menor de edad na may medyo banayad na rehimen. Si Champino ay sumubok ng ilang pagtakas, umasta ng agresibo at hindi wasto, kaya siya ay hinatulan ng isang pagsusuri sa psikiatriya. Natuklasan na may ilang mga kahinaan sa isip ang lalaki, na hindi naman mapanganib sa kanilang sarili. Ngunit sa kabuuan ay nagbigay ng isang nakakatakot na resulta, na ginawang isang masalimuot na sadista at masamang tao ang binata na walang kahit anong pagsisisi o awa. Matapos ang ganitong diagnosis, ang kriminal ay inilipat sa isang nakakulong uri ng medikal na institusyon, kung saan siya ay dapat sumailalim sa obligadong paggamot at rehabilitasyon. Wala nang karagdagang parusa na nakuha para sa kanya. Sa kabila ng maraming apela na inihain ng mga pamilya ng mga pinatay na magkasintahan, bilang resulta, si Champino ay napunta sa mas magandang kalagayan kaysa sa dati niyang kalagayan bago ang krimen. Mayroon na siya ng sarili niyang pribadong kwarto na may malaking TV, access sa internet, at isang komportableng kama na may orthopedic na kama. May balansing 4 na pagkain sa isang araw na may pasadyang menu, na bahagi ng patakaran ng medical facility kung saan siya nakakulong. Ang kanyang buwanang pangangalaga ay tinatayang nasa $2,500. Sa mga nagdaang taon, regular na nagpetisyon ang salarin para sa kanyang paglaya, na nagpapahiwatig na siya ay sumailalim sa kumpletong kurso ng paggamot at hindi na nagdudulot ng anumang banta sa iba, na nangangahulugang maaari siyang bumalik sa kanyang normal na buhay. Ito ay isang nakakalungkot na pangyayari na hindi man lang nabigyan ng tamang hustisya. Hanggang sa muli. Salamat sa panonood.